Oh, bilis.
Umayaw ka, Levi. Umayaw ka na. Talo ka.
Bilis.
Susuka.
Oh, si Lebe umayaw. Naiyak. Nagsuka.
Suka.
Oh, sige, kain.
Yay!
Panalo na si Marvin
Wala, panalo na si Marvin. Panalo dyan. Kasi baba yung kalaban.
Bilisan mo isa, bilisan mo.
Sige, sige.
Dalian mo, kuya! Laki na buhay!
Yan, bilisan mo.
Kuya Kaloy!
Si Muging ang mananalo dito.
Kuya Kaloy!
Magaling si Muging eh.
Huwag nang tatakpan yung bibig. Iyan nyo lang na ano.
Oh, Kuya Kaloy! Kuya Kaloy!
Eh.
Huwag ka tumawa!
Mahirap din ako kumain.
Lunukin mo ang nguyain mo mabuti kasi.
Nagtutulo na laway!
<laughs> Sige, kain na kain.
Sige, kain ng kain.
Dede lang sa'yo.
Ah, bilang na naman.
Sana.
1,
Ikaw lang sa'yo.
2,
Sige.
3,
Kuya Kaloy na. 4, 5, 6,
4. Ah, bilangan nyo, dali. Oh, alisin mo mo. Bilisan mo, bilisan mo kumain.
Sige.
Sige, subo mo.
Sige, subo.
Sige. Oh, bilisan mo, yan.
Lunok.
Lunok.
Lunok, lunok.
Ang galing na.
4,
Sige, lunok.
5, 5, 6, 7.
Kaya ma? Sama?
Bilis.
Bilis.
Mahulog pa yan.
Pabilisan yan eh.
Eh, yung saging na puto.
Putol.
Sige, hindi. Sige. Yan. Isubo mo na lahat.
Meron pa natira dyan, ha.
Meron pa natira sa balat.
Hanapin mo! Meron pa natira sa balat.
Yung kamay mo. Itutok mo. Ito. Sige, lapit ka lang. Sige. Sige, lapit mo. Sige.
Sige.
Yan.
Yan.
Ayan, oy, may natira pa. Mamaya pa, ayan po. Ito pa, isubo mo pa sa kanya to. Meron pa, meron pa.
Sige.
Ano nga eh?
Meron pa!
Eto, oh, isubo mo.
Sige.
Sige. Yan, okay.
Oo, busin.
One. Bilang, bilangan nyo.
3, 4, 5!
Talo, talo.
Sige. Huwag mo hawakan.
Sige.
Kaarte.
O, isubo mo pa yan.
Sige.
O, isubo mo pa yan, oh. Meron pa yan.
Wala, dali mo ngumuyak.
Sige. Oh, meron pa.
Meron pa. Lakihan mo.
Nga nga.
Oh.
1.
Two.
Bilangan nyo.
1. 2. 3.
4.
4. 5. 6.
Hindi pa, hindi pa.
7.
Isaksak mo na lahat. Oy!
Oh, walang kamay. Bawal ang kamay.
Ano kamay mo? Mo! Bilisan mo!
Sige.
Bagal na tayo.
Sige.
Bagal! Ano ba yan? Ano ba yan? Bagal mo!
Sige. Oh, meron pa. Meron pa, oh. Meron pa sa bibig.
Ini mo!
Yan.
Yan, sarap.